Hoy, makinig kayo. Real talk to sa magagaling magtato dyan. Alam nyo, sasabihin ko sa inyo, makinig po kayo ng maayos, ng mabuti, makinig kayo sa sinasabi ko. Ang authorized lang po magpatatato ay ang pulis, sundalo. Yun lang po ang authorized at saka galing sa kulungan. Pwede yung magpatato. Yung magagaling din sa mga artist, yung magaling magtatato dyan. Real talk to, para sa iyo to. Ano? Ha? Napakapangit talaga yung artist na yan na magtato kayo sa kapwa ninyo tao. Ang pangit, hindi ako saludo niyan. Ha? Alam nyo, marumi sa katawan yan. Kaya nga, pangit na nga tayo. Rumihan pa natin yung mukha natin, mga katawan natin. Ano ba talaga yung anik-anik dyan sa kagandahan ng artist at artist na maganda ba tingnan? Ang napangit ng tato niyan tingnan yan. Ha? Kayong mga artist dyan. Kailangan, tigil nyo na yan. Huwag kayong magyabang dyan na akala nyo magagaling na kayo magtato. Tato? Ha? Akala nyo magaling na kayo magtato? Yung babae, tingnan nyo, ang pangit tingnan magpatato. Akala nila, ang ganda tingnan. Pero sa ibang tao, ang pangit tingnan. Kahit maputi ka pa dyan, ang pangit tingnan ng tato. Sa totoo lang po. Ha? Hindi ko sinusuway yung tato ninyo na may sarili akong kuman, may sariling mundo. Ha? Sa totoo lang po, napakapangit tingnan yung tato talaga sa katawan. O, kahit sino pang tanungin ninyo. O, hindi naman yan sabi na pinag, pinagbawal, pero ang pangit tingnan ng tato. Kung akong naging presidente, burahin ko lahat ng may mga tato. Sa totoo lang po, oh, ipaplansa ko yan sa inyo pag nakita ko yan na maraming tato. Sigurado sa akin yan. Papaplansa ko yan. Lahat ng mga may mga tato dyan. Ha? Sa mga marunong magtato dyan. Ha? Ang pangit tingnan. Yung tato. Kala nyo lang. O, hanggang dito na lang natapos. Sana makikita po ninyo. O, share na lang ninyo akong video. Ang aking video kung makikita po ninyo.